Piso, piso, tamang dalawang daan. Sa pasok, dalawang daan. Ay, sa sablay, dalawang daan. Sa pasok, isang daan.
Angat eh.
Hirap ah.
Tangina, ang bagal!
Nakaba ka ba?
Hindi naman. Hindi ako kinakabahan.
Ang bigat yan.
Hindi ah.
Tingnan natin.
Mahirap talaga yun, mahirap tirahin yan.
Eh.
Tama ang dos to.
Mali yung tama. Okay na.
Patay!
Mali yung tama. Okay na.
Patay ka na!
Mali yung tama! Oh!
Ang galing! Kabila! Kabila! Sa baba! Sa baba!
Tres.
Sa baba!
Rigo.
Mm.
Another na naman, another.
Basta dos, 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 dos.
Dos, dos.
Dos na daw, dos.
Akin isang daan yan.
Dos, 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 dos.
Ah, sige. Ano na?
Tag five na kayo,
Kasi,
Ano na
tag five.
kasi.
naman?
Ano na, ano na, sige.
Sais.
Kasi.
Oo, oh, sais.
Kasi yan, nakakasi kay madam yan.
Sais.
Sige, lang.
Ah, dos mo, tama limandaan.
Sais, sais, sais mo.
Uy, tagay yung si Chok. Lo, tagay mo Chok.
Ano, George
Melty, meron yan. Ano yan eh?
Tumatake naman. Tumatake.
Nakakasi na ako, nakakasi na ako ha.
Ah, Riders yan.
Yeah, kasi na, boss.
Kasi na boss, sais.
Hirap niyan. Tangina yan.
Kesa, kesa isauli natin yan, paubos natin kay Chok.
Kaya mo na yung...
Tira, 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 tira.
Putang ina yan, hindi ko na makakalimutan na bumabla pa yan.
Basta, video mo ha.
Oo.
Ito, dalawang daan ha, dalawang daan.
Oo. Oh. Dalawang daan. Magkano laban?
Dalawang daan. two hundred pa laban.
two hundred laban sa sais. Ayun, si Tibar titira.
Ito, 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 ito. Gilid lang, gilid lang, gilid lang.
Pass, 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 pass.
Hindi, laban yan, laban.
Wala, nakakasi na eh.
Laban, laban ha.
Ala!
Nakakasi na.
Wala, kumasa ka na eh.
Uy, laban na.
Ang
Hirap niya kasi.
Gawa, di.
Ayan, tangina, hindi naman ako.
Ayan.
Hirap yan, mahirap, mahirap, mahirap.
Pogi, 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 pogi.
Ala!
Hindi yung, ano yun eh, no?
Ano ibig sabihin ng C Y?
Ano ka dyan? Dito pala yan. Kaya pala kasi.
Hirap na ito.
Sayang ka, sayang.
Mahirap yan, mahirap.
Posta, sandaan.
Pre, hindi ka na
Dalawang bola, ubusin ni Tibar.
Ayan, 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 ayan.
nine fourteen.
Yan.
Tangina na pre, kanina pa kita
Bobo City Bar, Bobo.
Ayan yung sitwasyon.
na ano, inaantay pre.
Bobo City
Tingnan natin.
Tangina.
Bar, Bobo City Bar.
Tingnan natin kung mananalo siya.
Kanina pa kita hinahanap sa asawa mo pre.
Pag nanalo siya, may sandaan siya.
Wala eh. May service na.
Tangina. Sabi ko, ano yan?
Dalawang bola.
Ano yan?
Okay na, pre.
O sige, tira mo na.
Kailangan, komportable ka. Pwede, pwede ka nang tumira ng ganyan.
Joke sa'yo pre ah. Riders pre ah.
Pwede naman ng ganito.
O, sablay ka na.
Talo.
Talo ka na, no? Asarap lang isang daan.
Kasi
Wala, wala mapasok dyan.
Talo, talo.
Eh, two hundred, two hundred.
W pre.